O maluwalhating Saint Peregrine, pinagpalang lingkod ng Diyos, pinili niya upang maging isang halimbawa ng pananampalataya, katapangan at pagtitiyaga sa gitna ng matinding sakit. Nagtitipon kami ngayon sa panalangin, nagtitiwala sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Ikaw na nabuhay sa malalim na pag-ibig kay Kristo, ikaw na nakaranas sa iyong sariling laman ng mga kirot ng karamdaman, lumapit ka sa amin sa oras ng pangangailangan. Saint Peregrine, tagapamagitan ng may sakit, ibinabaling namin ang aming mga puso sa iyo, sumisigaw para sa iyong tulong, sa iyong proteksyon, sa iyong panalangin para sa amin sa harap ng trono ng Diyos. Alam namin na ang iyong kaluluwa ay nasa perpektong pakikipag-isa sa Panginoon at sa makatuwid ng may pagpapakumbaba at pananampalataya, hinihiling namin sa iyo, mamagitan para sa amin, para sa ating mga pamilya, sa ating mga kaibigan, sa ating naghihirap na mga kapatid. Dalhin ang aming taimtim na panalangin sa paanan ng kataas-taasan, puno ng pag-asa, nagtitiwala sa walang hanggang banal na awa. O Saint Pilgrim, ikaw na naantig ng kapangyarihan ni Hesus, ikaw na tumanggap ng mahimalang pagpapagaling sa iyong buhay. Halika ngayon kasama ang iyong pagmamahal bilang isang kapatid at kaibigan at inihahandog sa Diyos ang ating mga kahilingan para sa pagpapagaling at pagpapalaya. Mamagitan para sa lahat ng nahaharap sa kakilakilabot na karamdaman, walang humpay na mga kanser, mga sakit na hindi mapawi ng gamot, mga sakit ng katawan at kaluluwa. Manalangin, San Peregrine, para sa mga nawalan ng pag-asa, para sa mga pagod ng lumaban, para sa mga umiiyak, sumisigaw para sa isang himala. O mahal na tagapagtanggol, ikalat ang iyong mantle sa mga ospital, sa ibabaw ng mga higaan ng sakit, sa ibabaw ng mga pusong nasiraan ng loob. Maging aliw sa mga nagdadalamhati, lakas para sa mga mahihina, liwanag sa mga nasa dilim ng karamdaman at pagdurusa. Saint Peregrine, ang iyong pangalan ay tinatawag ng libo-libong mga deboto na nagtitiwala sa iyong kapangyarihan ng pamamagitan. Ngayon, nakikiisa tayo sa libu-libong panalangin ito at may kumpiyansa kami ay nagsusumamo. Ipanalangin mo kami, San Peregrine, mamagitan sa puso ni Hesus para sa aming mga pangangailangan, para sa aming mga pasakit, para sa aming mga pakikibaka, na sa pamamagitan ng iyong panalangin, nawa'y bumaba sa amin ang nakapagpapagaling na balsamo, ang hininga ng Banal na Espiritu na nagpapanibago ng buhay, ang biyaya ng naibalik na kalusugan, kapayapaan para sa mga pusong nababagabag. O walang sawang tagapamagitan, tulungan mo kaming maniwala, kahit sabihin ng mundo na walang pag-asa. Tulungan kaming magtiwala, kahit na lumuluha ang aming paningin. Tulungan mo kaming magmahal, kahit pilit na pinapatigas ng sakit ang aming mga puso. Ilagay sa ilalim ng iyong proteksyon ang lahat ng aming minamahal, ang mga nababagabag na ina, ang mga desperadong ama, may sakit na mga bata, malungkot na matatandang tao, ang dismayadong kabataan, ang nakalimutang sakit. Yakapin mo sila ng iyong pagmamahal sa kapatid. Dalhin mo sila sa mga bisig ng iyong panalangin sa maawaing puso ni Hesus. Hinihiling namin sa iyo, Saint Peregrine, ng mga doktor at nurse upang sila ay maging kasangkapan ng Diyos sa bawat paggamot, sa bawat pag-aalaga, sa bawat salita ng aliw. Hinihiling namin sa iyo ang mga siyentipiko at mananaliksik upang sila ay makahanap ng mga paraan upang maibsan ang sakit ng tao. Hinihiling namin sa iyo ang mga espiritual na pinuno upang sila ay magdala ng pag-asa at pananampalataya sa mga nagdurusa. Maluwalhating Saint Peregrine, tulungan mo kaming baguhin ang aming pagdurusa sa isang handog ng pag-ibig, ang aming sakit sa landas tungo sa pagpapakabanal, ang ating krus bilang tanda ng tagumpay. Kapag nabigo ang ating lakas, nagpapanatili sa atin. Kapag dinalaw tayo ng kalungkutan, sundan mo kami. Kapag ang pagdududa ay gustong burahin ang ating pananampalataya, liwanagan mo kami sa iyong presensya at panalangin. Huwag tayong sumuko sa kawalan ng pag-asa, huwag nating hayaang sumuko sa laban, huwag tayong mawalan ng tiwala sa Diyos na walang katapusang pag-ibig. Nakikiusap kami sa iyo, banal na kaibigan, para sa lahat na sa sandaling ito nagdarasal ng panalangin ito kasama mo. Tingnan ang bawat pangangailangan, bawat sakit, bawat tahimik na pag-iyak. Iharap sila kay Hesus na siyang manggagamot ng mga manggagamot at umabot sa bawat isa ayon sa banal na kalooban.
Kung ito ay kalooban ng Diyos, humihingi sa amin ng pagpapagaling, pagpapalaya, kumpletong pagpapanumbalik. Kung ito ay kalooban ng Diyos, humingi sa amin ng biyayang tanggapin ang aming krus ng may pag-ibig at upang pag-isahin ang ating mga pagdurusa sa mga pantubos na pagdurusa ni Kristo. O Saint Pilgrim, sa iyo kami nagtitiwala. Para sa iyo kami ay nagsusumamo, sa iyong makapangyarihang pamamagitan, kami ay umaasa. Luwalhatiin ang Panginoon ngayon din, pagiging palaging tagapamagitan para sa atin, modelo ng pasensya at pag-asa, tapat na kaibigan sa pinakamahirap na panahon. Na sa bawat pusong nagdarasal kasama ka ngayon, naway bumaba ang kapayapaang nagmumula sa Diyos, pagpapanibago ng lakas, pagpapaliwanag ng isipan, nagpapainit ng mga kaluluwa sa apoy ng banal na Espiritu. O mahal na Santo, huwag kang magsasawang mamagitan para sa amin. Huwag mong pabayaan ang mga umaasa sa iyong tulong. Huwag pansinin ang aming mga luha at iyak. Sa halip, dalhin ang lahat sa Panginoon at magtiwala sa kanyang pag-ibig na kayang gawin ang lahat, nagpapagaling ng lahat, nagpapanumbalik ng lahat. Maging isang tanglaw para sa amin sa madilim na gabi, balsamo sa bukas na mga sugat, pag-asa sa lambak ng sakit. At isang araw kapag natapos na ang ating paglalakbay sa mundong ito, gabayan mo kami ng iyong panalangin sa walang hanggang yakap ng ating tagapagligtas. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, Saint Peregrine, tinatawagan namin ang mga pagpapala ng pagpapagaling sa aming mga katawan, mga pagpapala ng kapayapaan sa ating isipan, mga pagpapala ng pananampalataya sa ating mga kaluluwa. Mamagitan, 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 O Saint Peregrine, huwag iwanang hindi sinasagot ang mga panalangin na ating itinataas ngayon. Hinihiling namin sa iyo para sa mga mahal namin, para sa mga nananalangin kasama namin, para sa mga madalas na walang lakas na magdasal. Sa pamamagitan ng iyong malakas na panalangin, Saint Peregrine, tulungan mo kaming bumangon muli, muling maniwala, upang mabuhay muli. Ibinibigay namin sa iyo ang aming mga sakit, ating mga pag-asa, ating mga pangarap. Ipinagkakatiwala namin sila sa iyo dahil alam namin na ikaw ay isang tapat na tagapamagitan sa Diyos. O Saint Peregrine, patron ng may sakit, huwag hayaang mawalan tayo ng pananampalataya ng mga sakit. Huwag hayaan ang sakit na nakawin ang aming pag-asa. Huwag hayaang nakawin ng takot ang ating pagmamahalan.
Nawa'y ang iyong panalangin para sa amin ay patuloy, walang humpay, makapangyarihan. Nawa'y yumuko ang langit sa amin sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, pagbubuhos ng mga ilog ng mga grasya, mga himala, at mga pagpapagaling sa lahat ng mga taong nang may pananampalataya ngayon ay nagkakaisa sa panalanging ito. Kaya lang, kaya maging ito, kaya maging ito. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at makatanggap ng pang-araw-araw na mensahe ng pananampalataya, lakas at pag-asa. Pagpalain ka nawa ng Diyos.